Wala naman pong blood doon sa sa nangyari. Okay? Doon po sa classroom. So, ah, humingi na rin po ng tulong. Nagsisigaw na rin po ng, hum- sa paghingi ng tulong yung aking teacher. Kasi biglaan po yung nangyayari. Ah, mabuti na lang po nandoon ang aming watchman na tatlo kasi kumukuha po sila ng, ah, ng chairs pa dahil meron kaming magiging program nung araw na yon. So, mad- bigla pong dumating ang nagkatakbuhan po, lumabas ang ibang mga teacher. Ah, nung dumating po yung watchman namin, ah, inano niya po yung bata na bita- bitawan, nakita niya yung kutsilyo, bitawan mo yan, at naagaw niya po yung kutsilyo sa bata, na ipin down ng isang watchman. Then after po nun, ay ah, itinakbo na po namin siya sa hospital. So, yung pangyayari po ay ah, wala pang seconds lang po yung nangyari. Pagkatapos yung lahat-lahat po, wala pa pong two minutes. According din po yan sa C C T V footage. Masyado pong mabilis yung mga pangyayari. So pagkatapos po nun, ano po yung ginawa? Yung in response po dun sa nangyari, ah, nag, ah, nagpunta na po sa, pinapunta na po sa hospital gamit ng aming elo kasi po matagal yung ambulance, pero malapit lang po yung ah, O S P A R two sa Parañaque. Malapit lang po sa school namin. Pagkatapos po noon, yung mga bata po na nandun sa klase na yon, pinababa po sa, sa, sa clinic para mabigyan ng, ah, para makausap, mabigyan ng psychosocial ah, first aid ng, ng teacher namin, ng guidance designate. Actually, wala po kaming di- guidance counselor, pero meron po kaming guidance designate every grade level from grade seven to grade twelve. Pero nagtuturo din po sila. So, ibig sabihin, mga three to four lang po ang loads nila, pero three hours po sila sa, sa tungkol sa pag, ah, sa guidance. So, hindi po lahat ng time, ang ibig sabihin is nandoon po yung si guidance designate. Magkatapos po noon, nagkaroon pa ng, ah, ah, na, dumating ang mga P N P at tina-, tinawagan ko muna po yung parent ng dalawa. Pagkatapos po, nakausap ko pa po yung, yung C I C L. Nakausap ko pa rin po yung parent ng, ng victim. Sabi ko po sa parent ng, ng victim ay ah, alam, sinabi niya po sa akin na alam na niya yung nangyaya, ng, na, na may nangyari ng pag-aaway ng dalawa, parang ganon. At siya ay uh, sasaksak. Kasi ko bakit hindi niya, niya po siya pumunta sa akin? Malapit lang naman yung trabaho niya sa school, actually walking distance. Sana sinabi niya sa akin para kahit papano ay uh, na, naisaayos agad. Oh, so pagkatapos po noon, ang siyempre po ay asikasuhin ko po rin yung mga teacher kasi po nagkaroon ng uh, nagkaroon ng SOCO, nagkaroon ng tapos yung yung inquest. Uh, dahil po sa kalagayan ni teacher, kailangan ko rin silang uh, asikasuhin maliban po doon sa perpetrator o saka doon sa family din ng victim. So after nun, dumating po ang aming, tinawagan ko po ang S D S namin uh, para humingi ng tulong at ang sabi ko po ay kailangan ko ng abogado. Uh, okay naman po, nagpadala po ang aming City Hall ng abogado para i-guide kami sa mga ganong pangyayari. Tapos nagkaroon po ng investigation, ganun po. Uh, hanggang sa uh, iniisip po namin, tapos nagkaroon kami ng psychosocial intervention dahil wala naman po kaming registered na counselor. Uh, tinulungan din po kami ng division office kung saan kami uh, hihingi ng tulong. Yung po, meron po sa Parañaque na dalawang registered counselor. Dalawa lang po sa dami ng school, forty-seven school, dalawa lang po ang aming registered counselor. So hiningi ko po ang tulong nila at nung after ng incident po na wala pong, uh, nag-declare po ako ng uh, A D M, Alternative Delivery Mode. So sa bahay lang po sila at meron lang po silang gagawin. So pagkatapos po nun, mm, dumating naman po yon. Then uh, tinulungan din po kami ng regional office ng psychometrician at psychiatrist para po sa mga bata at saka sa mga teachers. Then the, hanggang ngayon po, meron pa rin pong uh, hindi pa po, meron pang tatlong bata na kailangan naming subaybayan kasi meron pong hindi nagsasalita. Ngayon po, uh, okay na rin po yung dun sa, sa family. Siyempre, kailangan ko po rin siyang puntahan, uh, magbigay ng kaunting tulong. Uh, kaya naisip ko, ano ba yung, pag, yung, yung lapses ng school? So, siyempre po, nag, nagmi-meeting kami. So, unang-una po, sa dami ng estudyante, at meron po akong eleven na watchmen, hindi po security guard, watchmen. So, iba po yung training ng security guard sa watchmen. Sa tingin ko, isa po yun. Na dapat meron talaga pong security guard. And then, uh, nagkaroon po kami ng mga seminars na sinasabi sa amin mga il- mga ano na hindi kami iwasan yung paggamit ng mga metal detector, yung mga ganun po. Ah, ibig sabihin kasi meron pong batas para po sa mga bata na ano to? Ah, yung meron po kaming DepEd Order number thirty-two series of twenty nineteen, yung Child Rights Education. So kailangan maging child sensitive at hindi dapat makak- makakapanakit sa kanilang dignidad. Meron po kaming DepEd Order number forty series of twenty twelve. Binibigyan din din ang karapatan ng mga bata sa proteksyon laban sa pag-aabuso. Kabilang yung uh, hindi mapang-abusong search. Ang anumang uri ng inspection ay dapat na may presensya ng guro o guidance counselor. Hindi mapang na para maisagawa ito na may respeto sa karap- karapatan ng bata. Ang ibig ko mong sabihin dito, ah, marami po siyang mga nakalagay na gano'n, samantalang yung tao po namin ay kakaunti lang naman po. Kung lalabas po ay two thousand at papasok ang two thousand sa loob lamang po ng twenty to thirty minutes, hindi po talaga kami, hanggang random checking lang po talaga ang ginagawa namin. Kasi po hindi po talaga siya sasapat. So, yun po. Doon naman po sa mga teacher na sinasabi, uh, may kanya-kanya po tayong paraan kasi ng pagtanggap o doon kung ano man yung insidente, kung paano mo siya, merong nasishock. Di po ba? Merong gagawa ka agad na maisaayos ang lahat ng ginawa. So, dito po sa ano na to, ang nakita ko po yung security kailangan-kailangan para po sa mga bata. Tapos yung sa guidance, uh, tapos kailangan guided po talaga sila ng guidance counselor. Hindi po ng kung sinong teacher na, na pwedeng magturo ng values education. Kasi kahit sino na, kahit sino po eh. So ibig sabihin dapat po specialized doon para na ililid yung bata. Nililid din yung mga teacher. So ganun po siguro yung nakikita ko na kailangan, kailangan, kailangan. Bakit po meron din po kami mga teacher na meron din doon na register pero ayaw niya pong mag, uh, maging counselor. Bakit po? Maaari po yung sweldo kasi teacher one lang yon. Tapos yung responsibility po napakalaki. Siguro isa rin po yon na dapat bigyan pansin. Uh, mahirap po kasi ngayon, iba na ang sa dami ng karapatan ng bata, ang mga teacher din po ay natatakot na.
Sa dami po ng karapatan ng bata, hindi ka pwedeng magsakit ng, magsalita ng nakakasakit sa kanyang damdamin. So, dapat din po siguro na poprotektahan din ang teacher para po ah, nakakagawa. Okay naman po yung positive discipline, pero sa, sa bahay po, di po ba? Kailangan meron din ah, hawak, meron din karapatan si teacher na disiplinahin yung bata. Pero dapat po ma-define yun. Ano yung mga pwede pong gawin ni teacher kung merong mga ganitong mga ah, pangyayari. Kasi po minsan po, ah, actually, ang Moonwalk National High School po ay pinagmamalaki ko dahil sa limang taon. Sa limang taon ko po doon, wala naman po kaming cases of bullying. Mababait po yung mga bata.